Dumating na ang ating parcel na gi-order natin, mga kaparanday. Tapos, one week na siya dumating. Last week pa namin siya gi-order, so one week siya dumating sa Baguio, deliver nila kanina lang. So, yan. So, ato siyang i-open, ato siyang buksan. Tingnan natin kung totoo ba tong i-order natin is legit ba siya. Mao ba gyud ilang gi-deliver sa ato mga okay, at saka pang reels na din natin yan, di ba? So, yan. Happy, happy Tuesday sa ating lahat ngayon. Di ba? Yan. Hello sa inyong like. Thank you. Sana sa mabuti kayong kalagayan. So, buksan na natin ang ating parcel, di ba, mga kaki? Ayan. Buksan na natin kung anong nasa loob, di ba, guys? Ayan. Yan. So, nabukas natin ang unang cellophane. Unang wrapper nila. Unang putos sa Bisaya pa, guys. Ayan. So, yan. So, nandito na naman tayo sa pangalawa. Pangalawang pagbukas. Ayan. So, ito na yun para maabot sa oras. Ayan, guys. Good morning, good afternoon, good evening sa lahat dyan. So, yan ang sino kay siya, di ba, guys? Ayan. Nato siyang buksan. So, pangalawang, ano na to nila, ilang pag-wrap nila sa atong item nga gi-order, mga kaparanday. Ayan, so, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Huwag niyong i-skip. Tapusin niyo ang video. Kaya wala tayo sa mood. So, yan, mga kaparanday. Ayan ang ating video. So, ayan. Masyado kay siya nice kay siya, di ba? Ah, ito pala siya. Ayan, di ba? Ano siya, di ba? Yan siya, so guys. Yan ang ating video na to. So, i-live na to ni siya para may live din tayo. Count tayo sa live. Yan ang ating, ano. So, hindi pa natin siya buksan ang, ano, yun talaga. O yung, yun lang pa siya, guys. So, yan. So, kailangan natin, i-live muna natin para may, ano tayo sa live, guys. Ayan. Di ba, guys? Ang nice kaayo, di ba? Nice kaayo siya. Di ba? So, happy, happy, happy paniudto sa lahat dyan. Maniudto na mo, guys. Suman yung mga anak dyan kasi tanghali ng tapat. Yan, thank you. Huwag mong skip, ha. Tapusin mo hanggang dulo. Thank you. God bless.